Ng kababayan natin rito sa lungsod ng Maynila, residente man kayo o dito naghahanap buhay, pansamantalang nag-aaral o may pangmatagalang negosyo, o kahit nakikiraan lang kayo. Ito po ang mensahe ko sa inyo.
Puro na lang ba kayo si ako, si ako, si ako, paano ako? Ano ba tayong kahihiyan? Nawala na ba sa atin yung pagmamalasakit sa kapwa?
I am the man from Manila. Kami ang tinig na kayumanggi. I am the man from Manila. Buhayin natin ang himig ng lahi. Ako'y Manileño, taga Mandaluyong, nais kong gumalaw, isigaw sa buong mundo. Nasaan ang sikat ng araw? Dito sa silangan inyong matatanaw, 7,000 islang puro luntian, napapaligiran ng karagatan. Tayo'y nabubuhay sa arkipelago. Dayuhan ay biglang pumasok at sumakop sa atin. Sabi nila sila'y kailangan natin. Tayo mga alipin sa sariling lupain, dinamnan ng ninuno. Perlas ng silanganan, inararo ang likas na mayamang Pilipinas, Mindanao, Visayas at Luzon. I'm ready to defend the three stars and the sun. Manila, ang sabi ng iba'y ay Maynila. Tayo isinilang upang di maging alila ng kahit nino mang sino mang dayuhan. Mandirigmang mga likas na matapang, gerillero, katipunero, mga marino, handang ipagtanggol ang mga sundalong Pinoy. Hoy!
Mga kababayan!
Gising! Huwag nang mabahala siyempre, 'cause I'm the man from Manila. I am the man from Manila. Kami ang tinig na kayumanggi. I am the man from Manila. Buhayin natin ang himig ng lahi. The man from Manila, the killer, the showstopper, death rhyme creator, deep like a crater, mentally equipped to ripping up opposition in a second, a heartbeat, make you move your feet, rock to the beat that MOD can cut a groove to, 'cause Francis Magalona here to move you, make you understand complicated, but still I made it. A long hard climb at the top, but still I waited for my chance of a lifetime. But rocking dope rhymes make you get a feeling what it's like to be me. One time I was a young blood growing up reckless, but God showed me a way to redirect this channel and walk with a vision, the new tomorrow, that the land of the love be relieved of its sorrow. And peace revitalized can reign once and forever. Make this land greater. Start with the man from Manila. I'm in is still a brand new authority. The dance floor king in full effect, superiority of hip hop madness. Rhymes for royal badness. From the top I perform to all I finish, you be glad this representing, 'cause you've been waiting all night to get up and move your body, right? Now's the time to let it all show. Just go with the flow, now you know that it's the man from Manila. I am the man from Manila. Kami ang tinig na kayumanggi.
I am the man from Manila. Buhay na pinanginig ng lahi. Y'all know who's the man. I am. Yo, MOD. Destruct. I am the man from Manila. Kami ang tinig ng kayumanggi. I am the man from Manila. Buhay na pinanginig ng lahi. I am the man from Manila.
Alisin na po ninyo ang nagpapadilim sa inyong mga pananaw. Simulan na po natin ng may linaw ang panibagong araw. Bagong umaga, bagong dugo, bagong pag-asa. Itigil na po natin ang pagtatalo. At kapag ako po ang pinakinggan nyo, panalo tayong mga Manileño.